Ulit.
Ah.
Ano verse?
Awit nineteen verse thirteen. Ilayo mo ang iyong lingkod sa mapangahas na kasalanan at huwag mong itulot na maghari sa akin ang kasamaan. Sa gayoy mamumuhay akong walang kapintasan at walang bahid ng masama ang aking mga kamay. Verse thirteen.
thirteen yan. <clears throat> nineteen thirteen.
Mm.
Ano. Ilayo mo ang iyong lingkod sa mapangahas na kasalanan. Huwag mong itulot na maghari sa akin ang kasamaan. Yung desire niya na huwag siyang ano, huwag siyang pagharian ng kasalanan. <clears throat> Sana i-desire din natin lahat yun. Napakagandang, ano, napakagandang puso nun. Yung ayaw niya ng ano. Alam niya na ano eh. Alam niya, alam niya possible na mangyari yun eh.
Mm.
Kaya sabi niya, huwag mong itulot na maghari sa akin ang kasamaan. Ibig sabihin, alam mo, possible talaga na maghari yung kasamaan sa isang tao. Sa gayon, mamumuhay akong walang kapintasan at walang bahid ng masama ang aking mga kamay.
Walang bahid na masama ang aking mga kamay.
Nawang, naway ang mga salita ko at isipan, kaluguran mo, Yahweh, manunubos ko at kanlungan. Amen. Dahil dyan, ang awitin natin ay
Quotes.
yan. This is my desire. Tama. To honor you, Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All That I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. So, nagdi-desire pa ba tayo? <laughs> Nagdi-desire pa ba tayo na yung nabasa nga namin dito na which is napakaganda, no? Dini-desire pa ba natin ito sa mga puso natin sa Psalms chapter nineteen verse thirteen, sabi ni King David, ilayo mo ang iyong lingkod sa mapangahas na kasalanan at huwag mong itulot na maghari sa akin ang kasamaan. So, yung desire niya na ayoko nito, Lord, ayoko na i-take over ako ng sin, ayoko na maghari sa akin yung kasalanan, ayoko na maging routine ko yung kasalanan, ano man yun. So, napakahalaga nun, no? Napakahalaga na bilang Kristiyano may ganun tayong puso. So, ikaw, may ganun ka pa bang puso? Uh, sa trabaho mo, mabuti ka ba? Sa salita, sa gawa? Minamahal mo ba yung, ang iyong pamilya? Minamahal mo ba yung asawa mo? Hindi ka nagloloko or hindi ka gumagawa ng kasalanan? Uh, napaka-importante, no, na namumuhay tayo na alam natin na sabi nga dito ni King David, eh, ano, sabi niya, sa gayo'y mamumuhay akong walang kapintasan at walang bahid ng masama ang aking mga kamay. No? So, napaka-importante noon yung heart ni King David na hindi okay sa akin yung sin. Alam kong hindi yun yung kalooban mo. So, nawa, mapagpala kayo ng word na ito at i-desire natin, gaya ng inawit namin. Mag, uh, i-desire natin yung lahat, ay ibigay natin sa Panginoon at ma- ma-honor natin siya. To honor you. Yun yung sabi ng awit. So, yun lang at mapagpala sana ang bawat isa sa inyo. God bless you.